Ang sumpa ng Panday Pagong. Sa kaibuturan ng puso ng Whispering Woods, may nakatirang sinaunang panday na pagong na nagngangalang Gorham. Ang kanyang shell ay pinaso mula sa mga taon ng pagtatrabaho malapit sa nagniningas na forge at ang kanyang mga kagamitan ay kumalabit at kumakalat habang siya ay gumagalaw. Kilala si Gorham sa buong kaharian ng hayop sa paggawa ng pinakamagagandang sandata at baluti para sa mga hayop na nangangailangan. Ang kanyang mga customer ay mula sa matatapang na mandirigmang lobo hanggang sa mga tusong mga ngaso ng lawin. Ngunit may sikreto si Gorham, isang maitim na hindi niya pinangahasang ibahagi sa sinuman. Pero bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga kwento na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang mabagyong gabi, isang misteryosong uwak na may kumikinang na pulang mata ang dumaong sa forge ni Gorham. Naghulog ito ng kakaiba, itim na mineral sa kanyang palihan at tumikhim. "Huwagan mo ito, matandang pagong, at magkakaroon ka ng kapangyarihang higit sa iyong imahinasyon." Nag-alinlangan si Gorham, ngunit hindi napigilan ang pang-akit ng paglikha ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Pinainit niya ang mineral, ang kanyang forge ay umuungal ng mas malakas kaysa dati at nagsimulang martilyo. Habang lumilipad ang mga spark, dumilim ang silid at naramdaman ni Gorham ang bigat ng isang bagay na nakatingin sa kanya. Nang matapos ang sandata, ito ay isang kumikinang na itim na espada, ang talim nito ay umuugong na may masamang enerhiya. Nakaramdam si Gorham ng kakaibang hatak papunta dito. Ngunit habang hawak niya ito, tumahimik ang forge. Ang uwak ay sumigaw, "Ngayon, ikaw ay nakatali sa sumpa, Panday. Nakagawa ka ng sandata na gutom sa buhay." Di nagtagal, napansin ni Gorham ang kakaibang pagbabago sa kakahuyan. Nagsimulang mawala ang mga hayop. Tahimik ang kanilang mga tahanan. Ang mga anino ay tila gumagalaw sa kanilang sarili at isang hindi likas na lamig ang sumabit sa hangin. Pagkatapos ay dumating ang unang pag-atake, isang mabangis na oso na nababalutan ng mga itim na baging ang bumangga sa forge. Namumula ang mga mata nito at umungal ito ng tunog na yumanig sa lupa.
Ipinagtanggol ni Gorham ang kanyang sarili gamit ang sinumpaang espada. Ngunit sa bawat pag-indayog, nararamdaman niyang bumibigat at lumalamig ang sandata. Ang oso ay nahulog, ngunit ang katawan nito ay natunaw sa abo at napansin ni Gorham ang espada na kumikinang na mas maliwanag, na parang kinain nito ang kakanyahan ng oso. Kumalat ang balita sa mga hayop tungkol sa sinumpaang talim ni Gorham. Di nagtagal ang mga pulutong ng mga tiwaling nilalang, mga ahas na may nagniningas na mga mata, mga lobo na may anino na balahibo, at maging ang mga higanteng may sungay na salagubang ay sumalakay sa kanyang pandayan. Bawat gabi ay isang labanan para sa kaligtasan. Si Gorham ay buong tapang na nakipaglaban, ngunit ang espada ay lumakas sa bawat buhay na inaangkin nito at gayon din ang kadiliman na kumalat sa kakahuyan. Desperado na wakasan ang bangungot, humingi ng tulong si Gorham sa matalinong Owl Orwin, ang pinakamatandang nilalang sa kagubatan. Inihayag ni Orwin na ang sumpa ay mababasag lamang kung matutunaw ni Gorham ang espada sa isang sagradong apoy na nakatago sa kalaliman ng kagubatan. Ngunit ang paglalakbay ay delikado dahil hinding-hindi siya hahayaan ng mga sinumpaang nilalang na sirain ang kanilang pinagmumulan ng kapangyarihan. Umalis si Gorham, dala ang kanyang mga gamit at isang pusong puno ng determinasyon. Ang paglalakbay ay puno ng panganib. Ang mga pulutong ng mga paniki ay nabulag sa kanya, isang napakalaking gagamba ang muntik na siyang masilo sa web nito, at ang mga ilog ng itim na tubig ay sinubukang hilahin siya sa ilalim. Ngunit ang talino at pagkakayari ni Gorham ay nagligtas sa kanya ng paulit-ulit. Gumagawa siya ng mga bitag, kalasag at sandata habang naglalakbay gamit ang kanyang mga kakayahan upang makaligtas sa bawat pakikipagtagpo. Sa wakas, narating ni Gorham ang sagradong apoy, isang kumikinang na pool ng gintong liwanag na binabantayan ng isang phoenix. Nakita ng phoenix ang espada at sumigaw, "Nagdala ka ng kapahamakan dito, Panday." Lumuhod si Gorham, humihingi ng tawad at humihingi ng pagkakataon na iwaksi ang kanyang pagkakamali. Nagpaubaya ang phoenix at hinayaan siyang makalapit. Habang itinutusok ni Gorham ang sinumpaang espada sa sagradong apoy, Sumisigaw ito na parang buhay. Sumabog ang mga anino mula sa talim, umiikot at umuungol bago tinupok ng apoy. Ang kagubatan ay nanginig at ang kadiliman ay tumaas. Ang mga hayop ay napalaya mula sa sumpa. Si Gorham, gayunpaman, ay bumagsak. Naubos ang kanyang lakas. Pinagaling siya ng Phoenix sa pamamagitan ng isang luha at sinabi, "Ang iyong husay ay mahusay, ngunit ito ay dapat na may karunungan. Ang paglikha ay makapangyarihan, ngunit ito rin ay isang responsibilidad." Bumalik si Gorham sa kanyang forge na nangakong hindi kailanman lilikha ng hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan. Mula sa araw na iyon, siya ay naging isang tagapayo sa mga batang manggagawa na nagtuturo sa kanila hindi lamang ng sining ng pagpapanday, kundi ang kahalagahan ng integridad at pag-iingat. Moral ng kwento. Kasama ng mahusay na kasanayan ang malaking responsibilidad. Ang kapangyarihang lumikha ay dapat palaging ginagabayan ng karunungan at kamalayan sa epekto nito sa mundo.